Good morning, good morning, good morning, magandang umaga, panibagong araw. Palalabasin natin mga junakis ko para sumigla ang kanilang mga katawan. Para lagi silang malakas. Ayan. Ayaw pa. Ayaw pa. Bisitahin natin si Bansot kung mahaba na ba yung buntot. Hi, Bansot! Good morning! Good morning! Aba, mahaba na. Ayan o. Oh. Mahaba na. Ayan, mahaba ng buntot ni Bansot. Ayan o, yung kapatid, ayun. Ayan. Ito, ito si Bansot. Dati walang buntot. Ngayon may buntot na. Oh, ang galing-galing yan oh. Ilalaban ko yan sa B B C eh. Oh. Ayan, nagmamadali oh. Ayan na, ayan na, lumalabas na sila. Ayun. Ayan oh. Ayan na. Ayan na. Labas na, labas na. Para mapaaraw kayo. Ayan ang aking loft. Ayan oh. Ayun, oh, ayan na, ayun na sila oh. Ayan na. O, ikaw, saan ka pupunta? Oh. Ayun. Oh. Ayun, nagpunta sila doon. Hmm. Ayun, ayun sila, oh. Ayun sila, oh. Ayun, ayun, ayun. Ayun, nagsama-sama. Makulimlim, oh, makulimlim. Hmm, ayun. Oh, nagpapakitang gilas, oh, ayun, oh. Nagpapakitang gilas, ayun, ayun, ay, ang dami doon. Ano kaya yun? Ang dami, oh. Asan na? Ayun, oh. Ang dami. Ayun. Ayun, oh. Asan na?
Ayan, oh, ang dami. Ayan, nagroronda lang sila. Nagroronda lang. Sige, okay. Ayan, oh. Ayan sila, oh. Ayan na, malis na. Wala na, babush. Papakitang gilas ang aking mga pare ko. Sabi ko, lalaban ko sila. O, ayan, oh. Ayan, kanina pa nag-iikot yan. Hindi pa nagpapahinga. Ayan, oh. Ayan, nagpahinga na. Nagpahinga na sila, napagod na. Oh. Ayan, nagpahinga na sila. Mamaya ulit, iikot ulit yan.